Wow.
Pinalis na natin lalo.
Ang may binik na may Kentucky. Magkano po? one fifty isa. Mahal po yun. Mm,
Sa sando po.
Eto, te, oh. Magkano to, te?
one forty.
One?
Fifty ate. Dalawa one fifty po.
Wala na bawas yan?
Wala na po.
Sa brief niyo.
Brief pa?
Wala akong Magkano sa brief, te?
Doon tayo bibili.
Sa brief, te.
fifty isa. Mas makakaano ka dito kasi yung five hundred. Tatlo.
Ha?
Yung t-shirt niya, Kentucky. Nakabili tayong Blue Corner. Magkano yung binili natin ng Blue Corner doon? one fifty?
Hmm.
Ate, magkano Blue Corner sa yung t-shirt?
one fifty po.
Ah, parehas lang pala eh.
Brief ng brief.
Yung kasya sa'yo, piliin mo, hindi yung ano.
Oo na.
Magkano daw yung brief?
fifty.
fifty isa? Ilan ba bibili mo?
Tatlo lang.
one hundred lang. Yung manipis yung ano, fifty.
Magkano lahat yan, te?
fifty.
Baka mo.
three hundred.
Hey, may sizes yan, te.
May ano kayo na ito, stretchable, te.
Stretchable.
Stretchable na
Pwede na may sukat yan, di ba? Oh, pwede daw.
Yung maliit, te. Ang bewang ko.
Pantalon sa paa.
Hindi lang, sir. May size po yan. Kay madam.
Hindi, twenty-seven na nga yan eh.
May size yan, sir.
two forty.
Stretchable ba yan?
Stretchable po. Tignan ko yung twenty-eight. Five.
Yung ano sa kanya, straight cut yata yan.
Street cut. Dito po ang street cut niya.
Ah, dyan. Eh, dito stretchable.
Oo. Ito, skinny stretchable. May ano kayo doon?
Okay. Magkano dito?
two sixty. May mga size pa, madam.
Dito po sa lalaki.
Straight cut po.
Hindi, sa lalaki. two twenty lang.
Di ba pabaston sa'yo, Justin?
Tapos basta ba?
Pabaston, di ba?
two twenty, may mga size.
O, pabaston daw.
May mga size pa yan.
Ay,
Nung size pa.
sabi ko nga eh.
Isukat.
Tumaba siya kasi.
Hindi, ano size ba yan?
Yan na ba? Yan na yung napili mo?
thirty-four ka?
Hmm, ayoko yung may kulay-kulay.
May size.
Tago yung mo tayo.
Ha?
Maliit na siya.
So, pag yung nakatago yun, itim, tiles.
Ipa, eh, ano mo na lang, ipatong mo. Naka-shorts naman siya.
Oo. Ah, pwede nyo pa basta na. Ah.
Hindi, meron naman yata dyan. Ba't magpapabaston ka pa? Kung meron naman silang available dyan.
Hindi talaga.
Malaki.
Maluwag. Maluwag eh.
Malaki sa'yo yan.
Hindi. Ano maluwag?
Dapat mga ano lang siya.
thirty-two.
Naka-short ka pa niya, no? Maluwag yan.
thirty-two.
thirty-two pa lang yun.
Oo, yung thirty-two lang nga.
Tapos basta ngayon dito. Gusto mo basta na.
Ah, gusto ko, basto na. Ito, basto na. thirty-two.
Ayan, sukat mo muna. Pwede naman magsukat, diba, te?
Pwede.
thirty-two. Baston.
thirty.
Talaga yan. Okay lang sa'yo, Han? Okay lang sa'yo?
Ay, medyo maluwag ng konti, te.
Ito, thirty-two.
<laughs> Aray ko.
Medyo maluwag kundi to.
Ayan, sukatin mo.
Pili ka. Ano yun? Ayaw mo na magganyan kapiti?
Aray ko. Tuwa siya. Ito, be. Luwag-luwag konti.
Kaya? Kasi may short kang suot eh.
Ayan.
Kaya kala mo ano eh.
Hmm.
Ano ba kasya, be?
Di tsaka ako masyadong fit yan.
Oo.
Ang babae ah.
George.
Hindi po.
Hindi, panlalaki daw yan.
Oo, panlalaki.
Ano ito mong problema?
Hindi kasi pare-pareho yung ano.
Masikip?
Mga taste mo.
Fit yung
Yan, medyo maluwag-luwag.
O, sarado mo muna para makita natin.
Oh, luluwag pa yan.
medyo ano sa baba, medyo maluwag.
Yan.
Ano, yun o, may salamin yata sila. Tignan mo.
Saan?
Yan o.
Yun o, meron.
May tao pa. Para makita mo kung fitted.
Isa lang kasi salamin. Dito sa gitna na lang, sir. Dito po.
Sige na. Sige na. Pero ibang style na.
Ayan o. Ano? Okay na yan.
Short lang ako eh. Kapal.
Yan, tignan mo doon.
Ayoko na, pagod na ako mag-bukas.
Sige, wala nang ano yan?
Kasi may shirt ka pa eh.
Wala.
Wala nang bawas yan? Ha, te? Wala nang...
Ah, fixed price na, madam. two sixty.
Dali eh. Ay, nahalo na ba yung Janice? Ha? Nahalo yun?
Kapal pa rin ng shirt ko.
Halo na.
Ha?
<laughs> Kapal pa rin ng shirt ko.
Yung kape? Akin na nga yung akin.
Ito nga maghalo.
Akin na ako na maghalo sa akin. Baka hindi pa nahalo.
Ito, sa'yo, Ate Beth.
Saan yung akin? Nahalo na to? Kay kuya to?
Okay, kuya.
Saan kuya?
Doon.
Ah, sa kabila. Kala ko dito.
Hindi niya tinuba.
Ate, okay na to.
Halo na tayo, te.
Hawakan mo muna ito. Magbabayad ako.
Isa lang, be.
Ano doon?
Isa lang muna.
Ah, isa
Hawakan mo.
three hundred.
lang.
Ano, pang gagamitin sa ano.
Hmm.
Hawakan mo muna ito. Vlog kita, te, ha?
eight twenty lahat.
Wow, ah.
Mukha may papa.
YouTube video, ah. Hmm.
Makikita ko sa YouTube yan, te.
Wala, patay, te.
Malalaki sa dulo. Ate, pay.
No. Straight cut daw. Yung sa'yo, madam. Straight cut daw ng pansit.
Wala.
Hmm.
Meron tayo.
Ala, padoble nga po.
Pang lalaki, ma'am. Ito po, sa lalaki.
Ay, Ganda po. Baka hindi ko mamalaman.
Sa dulo po, ma'am. Dito po. Bewag, may iwanan sa unahan.
Wala na? Yan na lang?
Ayan, te, two sixty ba?
Okay na yan.
Okay lang.
Correct?
Magkano ito?
two forty. So, te, ito na lang, te. Sige po.
Thank you. O ano? Ano yung pinipili mo pa, oh.
Bakit kanina yun?
Hawakan mo na to, oh. Ano na, wala na?
Ano? Pabango mi.
Ha?
Pabango.
Magpapabango ka pa?
Siyempre.
O, saan dito? Mabango yun ah. Yung inano mo. Yung ina... Oh, ngayon. Yan, mabango.
Ano nga ako?
Ha?
Ano nga ako?
Mabango yung kaninang in, ano, in-spray mo.
Hindi.
Oh, di ba mabango? Saan ka na? Yung hinawakan mo.
Ito?
Oh, ano gusto mo?
Ito?
Oh My God. Oh My
Ha?
Mabango yung kanina.
Hindi.
Di ba? Tanong ka sa kanila kung ano yung mabangong panglalaki.
Mga bestseller nila.
Ha?
Ano yung bestseller nila?
O yan, magpili ka na dyan.
Ito. Ito. Versace.
Yan, Versace. Maganda rin.
Versace.
Hmm.
Ayun.
Dito.
Ano?
Gusto mo yung amoy na to? Ha?
Hindi.
Ha?
Ayun.
Lens, case at wiper. Maraming salamat po.
Naghalo-halo na.
Pasok na po kayo sa
Ha?
Naghalo-halo na yung T V.
computer Oh my God.
Ah.
Oo.
All my life.
Tingnan mo dito. Dito mo yan, oh.
Maraming salamat.
Oh my life. Oh my life.
Sir, pasok na po kayo sa I Gallery Optical Clinic and Computer
Oh, ito.
Ha?
Mabango.
God.
Doon magtanong ka doon sa babae kung ano yung mabango sa kanila.
Maraming salamat po. Ay mga ma'am sir, pasok na po kayo sa I Gallery Optical Clinic and Computerized Eyes Check-up kung saan sa halagang four nine nine
Oh my God.
Lens, case at wiper.
Ano na?
Maraming salamat po.
Vanilla kaya. May vanilla sila.
Ay mga ma'am sir, pasok na po kayo sa I Gallery Optical Clinic and Computerized Eye Check-up kung saan sa halagang four nine nine lang you can free eyeglass package on our clinic, lens, case at wiper.
Vanilla lace. Sakto lang.
Maraming salamat po. Ay mga ma'am sir, pasok na po kayo sa I Gallery Optical Clinic and
Ito nga ate.
Nagdati ka na bang gumamit yan?
Computerized Check-up kung saan sa halagang four nine nine lang you can free
Ha?
May bote ako niyan.
eyeglass package
Ha?
May bote pa ako din yun.
case, lens, case at wiper. Maraming salamat.
Oo.
Ay mga ma'am sir, pasok na po kayo sa I Gallery.
Magkano yan?
Ah, may sampu ka?
Malaki, malaki.
bente lang eh. Magkano yan, te? Wala nang bawas yan? Lima kukunin namin.
Ba't naman tatlo? Ay, dalawa lang.
Bakit? Eh, limang araw yung ano mo.
Flash kasi cellphone.
O, ilan? Tapos ando. Is medium? Kasya sa'yo medium? Eh, maliit sa'yo yun.
Medium din.
Ewan sa ando?
Judge mo ano to.
Yung laman natin.
Stretchable ba yan?
Stephen Joe, meron ako.
Yun nga.
Ate, wala nang bawas to.
Tapat na po.
Magkano one?
Wala pa sila.
One, two. Hindi ba belt pa?
Large lang.
Ganito yung sando binili ko, di ba, no?
Oo. Yung sando may bawas, may discount tayo dito yung sando eh. Sando mo. May discount kami rito yung sando, bumili kami.
twenty.
Saka bibili ng ano, belt na ano.
Ito may pantalon pala sila.
Ha? Ayun pala may pantalon sila eh. Tanong nga.
Ano yung pantalon dito?
Kala niya five ano lang.
four eighty.
Kala niya five thousand lang.
four eighty daw pantalon.
Magkano yan, be?
One and seventy.
one and seven.
Ay, hindi mo.
Thank you. Hello, ate ganda.
Ano na yung followers? Te, ate.
Okay. Magkano lahat to, te?
two fifty na lang.
Okay lang, yan ko to sa YouTube, te.
five hundred na lang, ma'am.
Magkano lahat yan, te?
Bali two fifty, ma'am.
two fifty. Ah, may discount ten.
Yes po, ma'am.
Okay.
Bait naman.
Lola! Ah! Ate, ito yung ano, tawag dito.
Okay na ba to? Sure, sigurado ka?
Ah, ano to, Joel? Kasi maghihingi ka.
Bibili kang bag? Mamaya.
Ito, ma'am.
Hindi ka nakakapabait sa akin na
Ba yun, te?
Yes po, ma'am. Ito po, ma'am. Bali, two fifty lang po isa. Thank you po.
Discount ako. Ah. Thank you.
Thank you, ma'am. Salamat, ma'am.
Ah.
Wala, day, day, nakain ka doon.
Ah. Hi kayo, te. <laughs> Thank you.
Thank you for watching. Please like and subscribe, para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Bye-bye!